Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaalaman na hinog. Ako pong muli ang inyong kasama sa pagbabahagi ng mahalagang kaalaman, lalo na para sa ating mga minamahal na senior citizens at kanilang pamilya. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang seven babalang senyales ng sakit na karaniwang hindi natin pinapansin. O minsan ay sinasabi nilang natin na, matanda na kasi, natural lang yan. Pero hindi po laging ganon. Ang katawan natin ay parang isang alarma. Bago tuluyang bumigay, nagbibigay muna ng mga senyales. Ang problema, madalas nating binabalewala ang mga senyales na ito. Minsan nadadaanan lang daw sa haplos o tiis o kape at pandesal. Pero minsan, tiis ang nauuwi sa ospital. Kaya sa video pong ito, alamin natin ang mga palatandaang hindi na basta pagod lang o simpleng aging. Ito po ay maaaring simptomas ng mas malalim na problema. Kung kayo po ay may edad na o may mahal sa buhay na senior, tapusin niyo po ito hanggang dulo. Ang panghuling senyales ay madalas nating hindi napapansin, pero isa ito sa pinakadelikado. Pangunang senyales, palagi ang pagod kahit walang ginagawa. Isang araw, si Mang Lando, sixty-eight years old, dating masigla, laging nagtatrabaho sa bukid. Pero nitong huli, kahit magwalis lang ng bakuran, hingal na agad. Ayaw nang bumangon sa kama, hindi na sumasama sa mga lakad. Pagod lang ako, sabi niya. Pero araw-araw ba yun? Ito po ay hindi normal. Kapag nararamdaman niyo po ito, maaari itong palatandaan ng anemia o kakulangan sa red blood cells, heart disease, chronic fatigue syndrome, malnutrition, o low oxygen levels o hypoxia. Ayon sa Journal of Geriatric Medicine, ang fatigue ay isa sa mga unang senyales ng systemic illness sa matatanda. Ang aking payo? Kung halos wala namang ginagawa pero pagod ka pa rin, magpatingin na po agad. Ipacheck ang C B C o Complete Blood Count, thyroid at kidney function. Minsan, simpleng kakulangan lang sa iron, pero kung pababayaan, ay magdudulot ng komplikasyon. Pangalawang senyales, biglaang pagbabago sa timbang. Kumakain ka naman ng sapat, pero pumapayat ka ng husto? O kaya ay tumataba ka, lalo sa bandang tiyan, kahit wala kang ganang kumain. Maging alerto sa mga to dahil maaaring ito ay cancer, lalo na colon, liver or pancreatic cancer, thyroid disorder, congestive heart failure na nag-iipon ng fluid sa katawan, liver disease, ascites o pamamaga ng tiyan, o diabetes.
Ayon sa Mayo Clinic, unintentional weight loss of more than ten pounds in three to six months is a red flag that requires medical attention. Kwento ng isang pasyente, si Aling Miling, seventy-two years old, pumayat ng sobra, ayaw pa niya magpatingin. Nang pinilit siya ng anak niya, na-diagnose siyang may early stage colon cancer. Naagapan, gumaling. Pero kung binalewala pa, baka iba na ang ending. Ang aking payo, kung tumataba o pumapayat ng hindi sinasadya at wala namang diet, magpakonsulta agad. Ipacheck ang liver enzymes, thyroid function, at i-request ng ultrasound kung may pamamaga sa tiyan. Pangatlong senyales, madalas na sakit ng ulo, hilo o panlabo ng paningin. Bawat gising sa umaga, masakit ng ulo. O habang naglalakad, biglang umiikot ang paligid. Paminsan lumalabo ang paningin, parang may bumukas ng kortina sa mata. Mga posibleng sanhi: mataas na blood pressure, silent killer, stroke warning sign, migraine or brain hypoxia, diabetes-related eye damage or retinopathy, o lack of blood or oxygen to the brain. Ayon sa American Heart Association, sudden dizziness or blurred vision in seniors may precede a mini-stroke o T I A. Ang aking payo, sukatin ang B P kahit dalawang beses sa isang linggo. Kung may regular na panlalabo o hilo, magpa-eye check at pa-E C G o electrocardiogram. Hindi, wag isiping napagod lang. Baka may bara na sa ugat sa utak. Hehe, baka naman po pa-like po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button at i-on ang notification bell. Ang inyong suporta po ay nakakatulong sa ating channel para maikalat ang mga ganitong libreng aral sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga minamahal na senior. Maraming salamat po. Pang-apat na senyales, hirap matulog, laging puyat o lutang. Gabi-gabi ka bang gising hanggang alas dos ng madaling araw? O kung makakatulog man, parang hindi sapat. Lutang pa rin kinabukasan. Maaring simptomas ng sleep apnea, anxiety or depression, early Alzheimer's, hormonal imbalance, or heart or lung problem. Sabi ng National Sleep Foundation, lack of quality sleep is associated with cognitive decline and increased mortality in the elderly. Masakit ang ulo tuwing umaga, maingay ang hilok, laging napuputol ang tulog.
Ito po ay senyales ng obstructive sleep apnea, isang kondisyon na nauuwi sa stroke, heart attack at sudden death habang natutulog. Ang aking payo, kung may problema sa tulog, magpatingin sa sleep specialist. Minsan C P A P lang ang kailangan para makabalik sa maayos na tulog at buhay. Panglimang senyales, madalas na ubo, sipon o pananakit ng lalamunan. Buwan na ang lumilipas pero hindi pa rin nawawala ang ubo. Minsan may kasamang plema o dugo. Maaring senyales ng chronic bronchitis, pulmonary tuberculosis o T B, GERD o acid reflux, lung cancer, or heart-related cough, congestive heart failure. Ayon sa World Health Organization, ang mga kaso ng T B sa mga matatanda ay underreported dahil iniisip nila ito'y simpleng ubo ng matanda. Ang aking payo, kung lampas dalawang linggo na ang ubo, lalo kung may plema o lagnat, magpa-x-ray agad. I-check din ang oxygen saturation gamit ang pulse oximeter. Kung may plema at hirap sa paghinga, huwag ipagpaliban ang konsultasyon. Pang-anim na senyales, pagbabago sa ihi o dumi. Napansin niyo bang parang kulay tsaa ang ihi niyo? O may dugo sa dumi, madalas na pagdumi, o hirap umihi? Mga posibleng sanhi: U T I, kidney infection, prostate enlargement, colon cancer, o liver disease. Ayon sa Cleveland Clinic, blood in the stool or urine in older adults is always an alarming symptom that requires immediate investigation. Ang aking payo, huwag po mahiya. Ang ihi at dumi ay salamin ng ating kalusugan sa loob. Kung may pagbabago sa kulay, amoy, consistency o dami, magpatingin agad. Pwedeng ipa-urinalysis, stool exam at ultrasound para makasiguro. Pangpito at pinakatahimik na senyales, kawalan ng gana sa buhay. Tahimik na lang si Lolo, ayaw nang makipagkwentuhan, hindi na rin kumakain ng paborito niyang adobo, laging nakaupo sa isang sulok. Walang sigla, walang gana. Ito po ay hindi simpleng katandaan. Maaring ito ay depression, early signs of dementia, or systemic shutdown ng katawan, malnutrition, o emotional burnout from loss, trauma, or pain. Ayon sa World Health Organization, one in five seniors experiences depressive symptoms na naiiwan ng hindi matreatment. Ang aking payo, kausapin si Lolo, kumustahin, iyakap. Ang pakikipag-usap at pagmamahal ay gamot din. Kung tumagal, dalhin sa psychiatrist o geriatrist dahil ang mental health ay kasing halaga ng physical health.
Mga kaalaman na hinog, tandaan natin, ang katawan natin ay hindi nagsisinungaling. Bawat panghihina, bawat kakaibang nararamdaman ay panawagan ng ating kalusugan. Na pakiusap, pakinggan mo ko. Hindi po tayo dapat matakot sa check-up. Hindi kahinaan ang magtanong. Ang tunay na kahinaan ay ang pagwawalang bahala. Magsaliksik, magpatingin, makinig sa katawan. At higit sa lahat, ipasa po ang kaalaman na ito. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala, stay healthy, stay informed, stay alive. Muli, maraming salamat po and God bless.